Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat mga minamahal nating subscribers at sa mga taong nagtsatsaga makinig, magbasa sa mga videos ng channel na ito. Ito po muli ang inyong lingkod na si Playmees three upang magbahagi ng isa na namang lihim na kaalaman ng espiritual patungkol sa source ng power o yung tinatawag ng source of power, kung saan nagmumula ang kapangyarihan ng bertud. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito ay nirarapat ko pong panoorin ninyo ang mga previous videos ng channel na ito upang lubusan niyo pong maunawaan at maintindihan ang mga paksang ating tatalakayin sa video na ito. At bago po tayo tumuloy sa ating usapin ay binabati ko po ang mga napadalhan ng mga libreng anting-anting o yung libreng talandro natin na nakasulat sa tela. Congratulations po sa inyong lahat. Naway gamitin niyo po sa kabutihan at manatiling mapagkumbaba sa kapwa upang tayo po ay kasiyahan ng ating Diyos Amang makapangyarihan na sa langit. At umpisahan na po natin ang pag-aaral ng karunungang lihim. Ngayon, ano ba ang source? Ang sinasabing source of power. Kung ihalin tulad natin to sa kuryente, ito ay nagmumula sa mismong generator bago pumunta sa ating mga kabahayan, yung sinasabing source o yung pinagmula ng kuryente. Ngunit kung ating ilalagay sa espiritual ay ito ang pinagmumulan o pinag-ugatan ng bertud o yung power, kapangyarihan. Kung bakit po yung mga ibang tao ay nagkakaroon o nagkakaroon sila ng abilidad na espiritual na nagpapalihis ng bala o yung hindi pumuputok ang baril na nakalag o it, uh, kanilang dinasalan o idinasal sa kanilang mga anting-anting. Ngunit yun po ay may pinagmulan. Okay? May source of power po yun kung bakit nagkakaroon ng himala. Okay?
Upang makamtan ng mga source of power na ito, ito ay dinadaan sa debosyon. Kaya po tayo, dumadaan tayo bilang isang agimatero, antingay, antingero, tayo po ay dumadaan sa pagdidebosyon. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon po tayo ng ugnayan sa ating Diyos Amang makapangyarihan na nasa langit. Okay po? Sa pamamagitan ng espiritual na pagdidebosyon. At kapag kayo po ay nagdebosyon na taos puso, nagkakaroon po yan ng spike, spiritual spike na hindi nyo nakikita. Okay po? At yung spike na yon, yun po ay naiipon. Okay? Hindi po pinapaliwanag ng iba eh. Yun po ay naiipon at doon po kayo nagkakaroon ng pondo. Yung sinasabi lang pamondo o yung popondo ka. Yun po yun. Nagkakaroon ka ng pondo sa pagdidebosyon dahil po doon sa spike. Kung baga sa, kung ilalagay natin sa material, yung pondo nyo po ay yung mismong battery. At ang pagdidebosyon ay yung mismong kuryente o yun ang gagaling sa Diyos Ama na kapangyarihang espiritual. Yun po ang nagcha-charge sa inyong battery para magkaroon po kayo ng pondo. Yung naipong charge po sa inyong battery, bilang example lamang po, yun po ang tinatawag na pondo. Okay po? Ngayon, yun po, yung kapangyarihan na yun o yung kuryente na pinang-charge sa inyo, yun po ay mayroong source. Ang source naman po nun ay napupunta po, uh, yun po ay nagmumula sa mga banal o pangalang banal ng Diyos Ama, pangalang banal ng Diyos Anak, Diyos Espiritu, at yung mga pangalan pa ng mga sagradong mga tao o yung mga santo, mga espiritu. Okay po? Yun po ang pinagmumulan ng source o kapangyarihan, bertud. Ang hindi po kasi alam ng iba, dasal sila ng dasal, debosyon sila ng debosyon ng testamento, hindi po nila alam kung ano yung source. Kaya ko, lagi ko pong sinasabi sa inyo, sa mga makakapanood po nito at sa mga ating mga minamahal na subscribers, kilalanin niyo po ang inyong testamento. Nasa loob ng testamento ninyo ang inyong poder bala. Tandaan ninyo po, kaya po tinawag na poder bala po dahil dyan po ang source nagmumula. Sila po ang tagabigay ng kuryente para i-charge sa battery ninyo. Okay po, sa kanila po galing ang kapangyarihan na inyong gagamitin upang makapagpagana ng mga orasyon.
Ang mga source na ito po ay dinidebosyonan o kumbaga sinusuyo. Kailangan nyo po silang ligawan, suyuin upang matawag nyo po ang kanilang kapangyarihan. O kumbaga sa material is uh, kayo po ay nagbabayad ng subscription para po magkaroon po kayo ng connection sa kanila. Yung dasal, yung devotion po, yun yung po yung bayad ninyo. Pagbibigay pugay sa kanila, ibig sabihin, humihingi po kayo sa kanila ng gabay at patnubay at karapatan na gamitin o magkaroon ng kapangyarihan na galing sa kanila. Sa kanila po kayo huhugot ng kapangyarihan. Hindi po kayo ang may kapangyarihan. Wala pong kapangyarihan ng tao. Ang kapangyarihan po na nagmula sa atin, kung napansin nyo po yung mga nagpapalihis ng bala, hindi pumuputok ang baril, yun po ay humuhugot po sila ng kapangyarihan doon sa source o yung pinagmulan ng bertud. Karamihan po dyan, hindi nila alam, banggit ng banggit, napapagana nga nila, sasabihin nila, oh, gumagana naman sa akin tong orasyon na ito. Pero hindi nila alam, yung orasyon mismo ay merong source o may sangkap ng mga banal na pangalan ng Diyos. Pero kung orasyon lamang po, ordinaryong orasyon lamang po at walang source, hindi po gagana. Kaya po lagi ko pong pinapaalala sa inyo, kilalanin niyo po ang poder bala ninyo dahil sa kanila po nagmumula ang kapangyarihan. Kaya po sinabing poder bala dahil sila po ang bala ng orasyon. Okay po, ang mga poder bala na ito, pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu at mga pangalan ng mga banal na Espiritu. Okay po, yun po ang sinasabing source. Mapapansin niyo po yan, hindi po yan ipinapaliwanag kahit sa simbahan. Okay? Hindi po nila yan pinapaliwanag upang makontrol nila ang sangkatauhan. Karamihan po ng mga nag, nasa simbahan, hindi nila sinasabi, sabi lang nila ang Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu, pero wala pong pinapaliwanag na source o yung salita na pangalan ng mga banal at pangalan ng ating Diyos Ama. Ngayon, kapag nakuha na po ninyo ang basbas ng mga source na ito, pwede nyo po itong magamit. Ginagamit po ito. Meron po itong kaparaanan. Nag-upload na po ako ng video dyan. Paano nyo po malalaman kung natatawag nyo na po ang mga poder bala ninyo? Nag-upload po ako ng video dyan. Panoorin at basahin na lamang po ninyo. Okay po.
Ang source na ito, kapag uh, nakuha nyo na po ang kanilang basbas, saka pa lang po kayo pwedeng gumamit ng inyong pondo. Okay? Sa pamamagitan po yan ng debosyon. Nagde-debosyon ka, nagbabayad ka sa kanila ng subscription para magkaroon ka ng kapangyarihan o yung sinasabi nilang uh, in material is kuryente para i-charge yung iyong battery. Yung battery na ma-charge sa'yo, yun po ang gagamitin nyo naman para mapaandar yung orasyon. Okay po, yun yung tinatawag na pondo. Hindi yung sinasabi ng iba ng mga pondo ng mga pondo, wala pong ganun. Okay po? Kayo po ay nagdadasal, nagdedebosyon sa source. Okay po? Basahin niyo po o di kaya saliksikin niyo po, panoorin niyo po ang Gospel of Magdalene. Okay po? Yung isa sa mga disipulo ni Jesus. Gospel ni Maria Magdalena po, upang maunawaan niyo po ang ibig kong sabihin patungkol sa source, kung bakit pilit tinanggal ng simbahan upang uh, kanilang masakop ang sangkatauhan. Ngayon, ang pondo naman po ay meron po itong iba't ibang level. May kanya-kanya po yung level. Merong uh, five volts, merong nine volts, merong twelve volts, fifteen volts, twenty-four volts, forty-two volts. May kanya-kanya po yung uh, voltahe o level o yung lakas ng inyong pondo. Yan po, yung level na yan, depende po yan kung saan ang antas ng inyong pagdedebosyon. Panoorin nyo po yung aking video ng uh, debosyon step by step. Basahin nyo po, unawain nyo po upang malaman nyo po ang level ng inyong pwedeng maging pondo. May level po yan mula level one hanggang ikapito po. Maximum po ay ang ikapitong level lamang po ng kapangyarihan. Kaya po lagi po tayong magdedebosyon, lagi po tayong magdadasal upang palagi po ang ating battery ay fully charged. Kailangan po yan. Kung pwede nga po, araw-araw tayong magdadasal eh, para lagi po tayong fully charged. Ibig sabihin, meron po tayong bala, pamato o panggamit ng orasyon, opensa man yan o depensa. Kaya pinapaalala ko po sa inyo na kilalanin niyo po ang inyong mga poder bala. Okay po, kahit ano po yung testamento, meron po yung poder bala o yung tinatawag na source. Diyan po kayo huhugot ng kapangyarihan. Sila po ang magcha-charge ng inyong battery. Kaya po, kailangan po kilalanin niyo po dahil ang mga banal na pangalan nila at kapangyarihan nila ang inyo pong gagamitin. Okay po? Kasi sa kanila nanggaling yung inyong kuryente o yung source.
Sila po ang gagamitin ninyo upang mapagana ang inyong orasyon. Okay po? At ito po muli ang inyong lingkod na si Playmees three at ako po ay binabati ko po ang mga napadalhan na po ng ating libreng anting-anting. Congratulations po sa inyo. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Playmees three. Nagpapasalamat po ako sa mga taong nagtsatsaga, makinig, magbasa sa mga videos ng channel na ito. Maraming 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 salamat po.